Eh. Eh. Ay! <laughs> Ay! Ilong! <laughs> Funny! Ari! Ay! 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 Ano? <laughs> On! On! Tingin ka dito. Ayun na, nakatingin ka na. Billy! Toy! <laughs> Hi! Hi! Dead mo? Sarap-sarap ng pwesto ko dito. Istorbo ka eh. Hi! Hey! Uli! <laughs> Natatawa. <laughs> Ano ba? Pesos. Billy. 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 Billy! Billy! Uy! Uy. Tingin ka dito. Uy. Ayun. Apir, apir, apir. Ayaw.
Huwag kang kuha na kuha ng video dyan, mapuno yung memory niya.
Ito naman, teka lang. Iba-burn ko yan sa CD para ano.
Burn.
Oo, makaburn ko sa ate ko. Ay! <laughs> Ay, sipon ako. <laughs>